May isang bagay na palagi po nating ginagawa, kaya tayo ay nagkakasakit at agad namamatay. Ano po sa tingin niyo yung isang bagay na paborito nating ginagawa sa maghapon, minsan sa buong linggo, minsan tumatagal ng buong buwan, or kadalasan bawat taon ginagawa natin ang bagay na nakakapagbigay ng sakit at kamatayan sa atin ay yung pag-aalala, worry, anxiety. At nakita po nila sa pag-aaral that when you worry much, your internal organs hardens. Tumitigas yung puso mo, tumitigas yung atay mo kapag palagi kang nag-iisip ng masama, pag palagi kang nag-aalala. Kaya nga kung gusto mong maging healthy, kung gusto mong maging magaan ang iyong buhay, anong kailangan gawin? Do not worry. Alisin mo yung iyong mga inaalala. Ano man yan. Pinansyal na problema, problema sa relasyon, problema sa pag-aaral, problema sa trabaho, o kahit na yung problema mo din sa iyong sakit, sa iyong pangangatawan. Remove that worry because it is useless. Kung bibilangin niyo po sa Biblia yung salitang do not worry, do not fear, huwag kang mangamba, huwag kang matakot. Sabi po ng mga eksperto sa Biblia, that phrase, those words appear more than three hundred sixty-five times. Ilang pong araw ang meron tayo sa isang taon? three hundred sixty-five, hindi po ba? Kung lumilitaw at mababasa mo sa Biblia ang salitang iyon, huwag kang mag-alala, huwag kang mabalisa, do not worry, do not fear, do not be anxious. More than three hundred sixty-five times. Anong ibig sabihin? Yung paalaala ng Diyos sa atin na huwag kang mag-alala, hindi lang araw-araw niya sinasabi, higit pa sa araw-araw. God is reminding us not to be afraid. This is the message of God. This is the reminder of God. Because God wants us to be happy, healthy, and alive. Amen?